Magandang buhay! Isang magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ako ang inyong kasabay sa paglalakbay ngayong araw. Handa na ba kayong makinig sa kwentong ating babasahin ngayon? Kung oo, halina't makinig sa kwentong tungkol sa mag-asawang nakatira sa Pransya.
Noong unang panahon, sa napakagandang bansa ng Pransya, may isang kaakit-akit na babae ang pangalan ay Matilda. Inalagaan niya ang kanyang itsura at palaging nag-aalalang wala siyang magagarang gamit. Siya ay kasal sa isang hamak na Klerk na si Victor na nagtatrabaho sa Ministro ng Edukasyon at kumikita ng desenteng sweldo. Palaging bitbit ni Matilda ang pag-aalala.
Hay, ang ganda ng suot ng babaeng iyon. Ang gaganda ng mga laso at alahas, habang ako, ni laso man lang ay wala.
Bakit ka ba nag-aalala sa mga mabababang bagay? Kahanga-hanga ang iyong ganda. Hindi pa ba yon sapat?
Hindi kumbinsido si Matilda. Naniniwala siyang dapat meron siya lahat ng mga yaman na mayroon ang ibang babae. Noong gabi, sila ni Victor ay naupo upang maghapunan.
Ah, mainit na sabaw at bagong luto na tinapay. Hindi ba ito kaaya-aya?
Ah, sabaw na naman at normal na tinapay? Sana makakain man lang ako sa maraming pagpipilian at mas magagandang kubyertos.
At kaya, si Matilda ay nagpatuloy na mabuhay na laging may gustong higit pa kaysa sa makontento sa kung anong mayroon siya. Isang araw, umuwi ang kanyang asawa na masayang masaya.
Matilda! Ito, para sa ito.
Binuksan niya ang sobre at nakita ang imbitasyong nasa loob.
Isa itong...
Isa itong imbitasyon sa handaan na gagawin isang linggo mula ngayon sa bulwagan ng ministro. Hindi ka ba masaya?
Masaya? Victor, sabihin mo nga anong isusuot ko sa handaang iyon?
Ah, um, siguro yung damit na palagi mong sinusuot sa sinihan? Kasi maganda ka naman. Sa, sa akin, o anong problema?
Kasi wala akong kahit anong... Kahit anong pwedeng masuot sa handaang ganon. <laughs>
Mahal ko, huwag kang umiyak. Magkano ba ang bagong bestida?
Tumahan sa pag-iyak si Matilda at nag-isip ng mabuti.
Um, mga apat na raang francs.
Biglang namutla si Victor sa narinig. Yun ang eksaktong halaga na itinabi niyang pambili para sa gamit pangisda pag lumabas sila ng mga kaopisina niya.
Kung ganun, mahal ko, ibibigay ko sa iyo ang pera para makabili ka na ng napakagandang damit.
Ngunit habang papalapit na ang handaan, lalong hindi mapakali si Matilda.
Anong problema? Hindi ka ba masaya sa iyong damit?
Maganda naman siya, pero wala akong alahas na pangterno nito.
Naku, Wala na akong pera pambili ng alahas. Bakit hindi ka magsuot ng mga bulaklak? Nasa uso naman yun ngayon.
Bulaklak? Ah, pwes, malalaman ng lahat na napakahirap lang natin. Hindi, kailangan ko ng alahas o kung hindi, hinding-hindi ako dadalo.
Eh, ba't di mo tanungin yung kaibigan mo? Si Jean, sigurado akong papahiramin ka niya.
Natuwa naman si Matilda sa ideyang ito, kaya't siya'y bumisita kay Jean na siyang naging mabuting kaibigan sa kanya. Ngunit ngayong si Jean ay may magandang buhay at magandang bahay, inilayo ni Matilda ang kanyang sarili.
Oh, Matilda! Kumusta ka na?
Nagkwentuhan sila ng ilang sandali hanggang sa nasabi ni Matilda ang pabor niya kay Jean.
Alahas ba? Siyempre, marami ako. Piliin mo kung alin man ang gusto mo.
Inabot niya ang isang kahong punong-puno ng mga trinkets at alahas. Masasalamin ang kinang ng mga ito sa mukha ni Matilda. Marami siyang sinukat ngunit walang nagustuhan.
May iba pa ba akong pagpipilian?
Heto, meron pa akong dalawang kahon.
Tumingin si Matilda, ngunit wala siyang nakita sa unang kahon. Ngunit nang buksan niya ang pangalawang kahon, nakita niya ang pinakamagandang kwintas na diamante ang nakita niya sa buong buhay niya. Maingat niya itong isinuot sa kanyang leeg at siya'y natuwang makita ito sa salamin.
Ah, ayos lang ba kung ito, kung ito na lang ang hihiramin ko?
Oo, siyempre naman.
Nagalak dito si Matilda. Nagpasalamat siya kay Jean at nagmadali ng umuwi sa gabi ng handaan. Naging buo ang tagumpay ni Matilda. Siya'y tumawa at nakipagkwentuhan na may saya. Lalo na't ang ministro mismo ang bumati kay Matilda sa kanyang pagdalo sa handaang ito. Pagkatapos ng handaan, hinanap niya ang kanyang asawa na siyang pumasok na sa isang kwarto at nagpahinga. Kinuha niya ang balabal at inilagay ito sa mga balikat ni Matilda.
Ah, ang balabal na ito'y nakakasira sa kabuuan ng ganda ng suot ko. Sa tingin ko, hindi ko na lang isusuot yan.
Ang kawawang si Victor ay sinundan ng asawa sa kalye at tila ang gabing yun ay isang malas na gabi dahil walang dumaan na taxi. Naglakad sila ng matagal hanggang sa sila'y nakapara na nito. Hinatid sila nito pauwi at sila'y bumaba at umakyat sa kanilang kwarto. Pagkapasok nila sa loob, hinangaan pa ulit ni Matilda ang sarili sa panghuling beses.
Diyos ko po! Oh, hindi!
Anong nangyari?
Ang, ang kwintas! Wala na sa leeg ko. Na, nawala ko ang kwintas.
Ano?
Imposible yun. Sinuot mo ba yun bago tayo umalis?
Siyempre, suot ko. Naaalala ko rin, nasa leeg ko ito habang kausap ko ang ministro.
Eh, doon kaya sa, sa taxi. Nakuha mo ba yung numero?
Hindi, hindi ko nakuha.
Nanghina ng husto si Victor. Alas kwatro na rin kasi yon ng umaga.
Sige, babalikan ko ang mga dinaanan natin at hahanapin sa mga kalye kung nahulog man doon.
Pagkatapos, agad siyang umalis at iniwan si Matilda na nag-iisa at nakaupo at blankong-blanko ang pag-iisip. Paglipas ng ilang oras, malungkot na bumalik si Victor at siya'y walang nakita. Sinabi niya sa asawa na sumulat.
Sabihin mo kay Jean na iniabot mo yung kwintas kasi nasira yung kawit. Magkakaroon tayo ng panahon para mahanap yung kwintas.
At habang ginagawa ito ni Matilda, si Victor naman ay gumawa ng reklamo sa mga pulis at taxi driver. Ngunit walang dumating na balita sa kanila.
Wala na tayong ibang magagawa kundi palitan ang kwintas na iyon.
Umikot sila kung saan-saan sa lahat ng mga alahero. Sa wakas, may nakita na silang kaparehong kwintas na nawawala.
Ito na yun! Ginoo, magkano ito?
Ito, madam, naghahalagang apat na pung libong francs.
Masakit man sa loob nila, binili nila ito. Nakiusap sila sa alaherong hintayin sila nito hanggang sa makakuha sila ng pera. Si Victor ay lumibot at nakiusap sa lahat ng kanyang mga kaibigan at kamag-anak. Nakolekta niya ang perang kailangan at binili niya ang kwintas. Isinauli niya ito kay Jean na kinuha naman nito na hindi man lang tinitingnan. Pagkatapos noon ay nagbago ang buhay ng mag-asawa. Binitiwan nila ang mga katulong at lumipat sa isang tirahan na mas mababa ang renta. Si Matilda ay nagkuskos at nagkula at nagtrabaho sa iba't ibang bahay sa syudad. Ang kanyang mga mukha ay kumunot at gumuspang ang mga kamay. Si Victor ay mas humaba ang mga oras sa trabaho sa umaga at nagtatrabaho na rin sa gabi. Pagkatapos ng sampung buong taon ng paghihirap, nabayaran na nila ng buo ang kanilang mga utang, ngunit napakalaki ng ipinagbago nila.
Napakapangit na ng mga kamay ko ngayon. At ang maganda kong buhok ay may mga uban ng mga buhok ko ngayon. <laughs>
Isipin mo na mga hibla ng pilak, mahal.
Para sa lahat ng mga paghihirap natin.
Napangiti siya sa sinabi. Ngunit nalulungkot pa rin siya pag naiisip ang nangyari dahil lang sa isang diamanteng kwintas. Isang araw, habang naglalakad sa labas, nakita niya ang isang binatang sumabay sa lakad ng isang magandang babae.
Si Jean, at ang kanyang itsura ay singganda pa rin ng isang rosas. Ano kaya kung puntahan ko siya at kausapin? Jean, kumusta? Napakatagal na ngunit ang ganda-ganda mo pa rin.
Sino ang babaeng ito? Parang hindi ko pa siya nakikita. Madam, paumanhin, ngunit tingin ko'y hindi pa tayo nagkaka...
Mahal kong kaibigan, ako ito, si Matilda. Siguro nga, malaki na ang pinagbago ko.
Mathilda? Naku! Anong nangyari sa'yo, mahal kong kaibigan?
Kinuwento na ni Matilda kay Jean ang tungkol sa nangyari. Naisip niyang bayad na lahat ng utang nila at maayos na ang lahat. Mabuting umamin na rin sa kanya.
Sinabi mong nawala mo noon ang kwintas ko at pagkatapos ay bumili ka ng kapalit na nagkakahalagang apat na pung libong francs.
Oo, pasensya na at nawala ko noong una pa lang.
Oh, Matilda! Bakit hindi mo agad sinabi sa akin ang katotohanan? Ang kwintas na iyon ay di man lang nagkakahalaga ng dalawang franc.
Paano yun naging posible? Napaka-elegante pa naman noon.
Ngunit peke lamang iyon. Isa yung kwintas na gawa lamang sa inukit at kinulayang piraso ng mga kristal.
At kaya ang kawawang Matilda ay natutunan ang leksyon na kung siya ay nakontento lamang sa kung anong mayroon siya at binilang ang kanyang mga biyaya, ay hindi na niya kailangang pahirapan ang sarili ng ganito.
Naging katawa-tawa talaga ako. Mayroon akong disenteng bahay at mapagmahal na asawa. Bakit hindi ko ito nakita dati?
Mahal kong Matilda, nakauwi na ako. Anong pananghalian? Oh, at binili ko ang mga bulaklak na ito. Sana magustuhan mo sila.
Ang gaganda! Para sa tanghalian, naisip kong mag-init ng sabaw at mga bagong lutong tinapay. Ayos lang ba?
Naku, masaya na ako dyan.